So hello po mga boss, ang ginagawa natin ngayon po mga boss for today's video po mga boss ay maghahalo tayo ng pang-asintada po mga boss. Uh, may timpla po tayo na ano, uh, dalawang karetelya na buhangin sa isang semento. So yan po yung timpla natin po mga boss. Yung laman po ng isang karetelya ay tatlong timba kung ilalagay mo sa timba po mga boss. Kaya yung dal yung up yung dalawang karetelya ay nag may laman po siya na anim na timba. So yan po yung timpla natin dyan po mga boss, pang asintada natin yan. Okay. So naghahalo tayo para madeliveran natin ang halo yung ating mason doon sa taas. So yan. Oo. Ganyan po yung technique natin po mga boss. Yan, pagkabukas ng semento dyan sa ibabaw, papatungan uli ng buhangin. So ganyan lang po mga boss yung technique sa paghalo. Yan, babalik rin ng mga kahit uh, dalawang baliktad or isang baliktad, pwedeng pwede na po yan. Maganda na po yung mix niya po mga boss. Uh, binidyo natin yung paghahalo natin para makatulong tayo sa mga beginners po, yung wala pong experience pa sa paghalo ng semento at yung takal, kung ilang takal sa isang semento o ilang ilang balde. Kung babaldehin mo po yung buhangin, eh ang timpla po namin dyan ay anim na timbang buhangin sa isang semento para medyo matapang siya, matibay po yung asintada. So ganyan lang po yung technique sa paghahalo. Yan, ikot-ikutin mo lang para maging parang bulkan taal siya. Tapos lalagyan na siya ng tubig. Okay, hanggang dito lang po muna ang ating video po mga boss. Thank you for watching. Uh, sa mga solid support natin dyan, ingat po kayo palagi mga boss. Okay, thank you. Bye bye.